Okay, magandang gabi ano. So siguro, okay, uh, karamihan sa inyo, especially yung ating mga girls na subscribers dito. Okay? So kayo is nagdadalawang isip na palaging ipakain yung uh, pichi-pichi ninyo. Okay? So sa kadahilanan na nagdadalawang isip kayo kung ano ba yung possible na po pwede niyang malasahan, maamoy, o ma-experience habang kinakain yung mga pichi-pichi ninyo. So yun yung dahilan kung bakit ayaw nyo o nagdadalawang isip kayo na ipakain sa mga lalaki yan. So ngayon mga kamamay, mga girls especially, makinig kayo. So nag-share ako o magbabahagi ako sa inyo ng anim na tips kung paano nyo malalaman na after nilang kainin yung mga tahong ninyo is malalaman ninyo na talagang nagustuhan nila na kainin yung tahong ninyo. Kahit na tanungin nyo sila at sumagot sila ng oo, masarap, but still kailangan nyo pa rin ng uh, assurance na talagang nagustuhan nila. Okay? So para malaman nyo talaga ang seryoso at uh, totoong kasagutan kung talaga nagustuhan nila ang kainin yung mga tahong ninyo, so andito ang aking anim na tips upang malaman yan. So wag na natin patagalin ano. So kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng tips uh, tungkol sa love advice, isa lang hiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips na kagaya nito. Ano? So number one tips, kahit hindi mo na utusan. Okay? So at the first time na ginawa nyo yon, okay, nag-loving-loving kayo, ano, so uh, first time niyang natikman yung baba mo at uh, hindi ka sure kung nasarapan ba siya or nag-enjoy ba siya. Okay, eto, tandaan nyo to. Sa second time na ginawa ninyo yung uh, ganon, so hindi mo na siya kailangan pang utusa, utusan. Siya na mismo yung kusang bababa dyan sa tahong mo para kainin. Okay? So yan ang assurance na talagang nagustuhan niya yung tahong mo on the first place. Kahit hindi mo na siya utusan, siya mismo ang kusang bababa at hahanapin yung bukirin mo para kainin. Okay? So yun, ano, so kamama, yun ang talagang napaka the best na na, na, na paliwanag dyan. Kahit hindi mo na sila utusan, kusa na silang bababa kung second time nyong ginawa yung labing-labing. Okay? So sana makatulong yung uh, unang tips natin kahit hindi nyo na sila utusan. So pangalawa, hinding-hindi sila susuko kahit ano pang mangyari. Kahit abutin sila ng siyam-siyam sa pagkain niyan, hanggat hindi nila natatapos yung kanilang misyon na palabasin ang batis, hinding-hindi ang mga yan titigil hanggat hindi nila napapalabas yung batis na yon at talagang uh, mag-i-enjoy ang mga yan. So that is the number one tips natin. Kahit mangalay ang panga, <clears throat> kahit abutin pa ng siyam-siyam ang mga yan, pag nangalay ang panga ng mga yan, hihinga lang sila ng malalim, kukuha lang sila ng hangin, diretso na uli. So sign yon mga kamamay na nagustuhan nila ang pichi-pichi ninyo. Okay, pag nakita nyo na kahit awatin nyo silang ganyan, eh ayaw nilang umalis, so sign yon na talagang gustong-gusto nila at talagang bentang-benta sa kanila ang pichi-pichi mo. So number three, hindi sila humihingi ng kapalit. Okay? May mga boys kasi na ganun eh. Sa, uh, ang gusto nila, once na kinain nyo ang kanilang tahong, ang kapalit nun is kainin naman ninyo yung aming pipino. Okay? Which is, kung talagang gusto nila na kainin yung tahong ninyo, hinding-hindi po sila hihingi ng kahit na anong kapalit. Okay? Kahit alam nila na yung tahong ninyo is matagal uh, lumabas yung batis, eh dire-diretso lang sila. Kahit wala silang ine-expect na kapalit, kahit hindi nyo kainin yung kanilang pipino, is okay lang sa kanila. Okay? Uh, doon pa lang sa ginagawa nilang yun na pagkain ng tahong ninyo is nag-i-enjoy na sila, and that is the sign na talagang nagustuhan nila talaga at nawili sila na kainin ang pichi pichi ninyo. And uh, number four, malungkot. Okay? Kasi ang mga babae, minsan uh, tinatry lang nila. Okay, sinasabi nila sa mga boys na uh, last time naman, lagi na lang na, lagi na lang, uh, lagi mo na lang kinakain yung pichi-pichi ko, bakit hindi naman natin ipahinga naman? Okay? So doon naman tayo sa ibang uh, style, which is hindi mo nakasali yung pagkain ng tahong. So makikita nyo sa kanilang itsura, sa kanilang reaction na talagang malungkot na malungkot sila. Which is, pag nakita mong malungkot sila, doon pa lang masasabi mo ay maa-assure mo na talagang may na-miss sila, may kulang sa inyong labing-labing. And which is, yun yung pagkain ng tahong mo. Pag nakita mo na malungkot siya, parang hindi kumpleto yung, yung session ninyo without uh, eating your, uh, you know, your tahong. So, it means na talagang gustong-gusto niya yung pagkain ng tahong mo and uh, hindi po pwede na wala yon sa inyong session. Okay, pag nakita mong malungkot, tumanggi ka na huwag mo nang kainin yung tahong mo at malungkot, sign yan kamamay na sila ay uh, uh, sila ay nawalan ng tahong na kinakain at malungkot sila pagka hindi nila yon nakain. And uh, number five, Papuri. Okay? So papuri habang kinakain nila yung tahong nyo, sari-sari yung kanilang sinasabi, sari-sari yung kanilang ipinaririnig sa inyo. Kesyo, masarap daw yung mani, matamis daw yung uh, sabaw ng mani, okay? Maganda raw ang itsura ng tahong, okay? So ayan, mga papuri yung maririnig mo sa kanila. Hindi ka makakarinig dyan ng mga uh, uh, mga pangit na words, hindi ka makakarinig sa kanila ng, ng hindi ka aya-aya. Lahat mm, uh, papuri, lahat maaayos. Okay, kasi nga po, nag-i-enjoy sila, uh, sila ay uh, willing na kainin yan in the long run kahit sila ay uh, pagod na, dire-diretso pa rin. Okay, and last, walang tigil. Kahit sila is awatin mo na ganyan, dire-diretso pa rin. Okay, so nagmamakaawa ka na, natama na, okay na, uh, parang lalabas na, which is hindi pa rin nila tinitigilan. So that is a sign talagang gustong-gusto nila, enjoy na enjoy nila, willing-willing sila sa pagkain ng tahong ninyo. Kaya kapag ka nakakita kayo, nakakilala kayo ng lalaki na ganyan, na talagang ayaw niyang tigilan, kahit na sinabi mong stop, kahit na sinabi mong uh, malapit na, malapit ka na, is ayaw pa rin tumigil, yan ay isa sa ating mga signs na talagang gustong, gustong, gusto nila. Hindi lang gusto, gustong gusto nila yang tahong ninyo. Kaya mga girls, pag nakita nyo itong mga, ste- uh, mga tips kong ito, so uh, ibig sabihin lang yan, okay sa kanila, good sa kanila, okay, gustong gusto nila na kainin ang tahong ninyo at wala na kayong pangamba pa na, na magbigay ng dahilan upang hindi ito ipakain sa kanila. Alam ko mga girls, more on, uh, more on sa ating mga girls dito na nag-enjoy talaga sa, sa, sa pagpapakain ng kanilang tahong sa mga lalaki. Kaya mga kamamay, so yan lang ang aking mga tips na maibibigay sa inyo for now. Ano? So sana ay uh, mai-apply ninyo at makita nyo sa inyong mga partners. Okay? So hanggang sa muli mga kamamay, sana makatulong yung mga tips na yan. Don't forget to click the subscribe button kung gusto nyo pa ng mas maraming mga tips and video na kagaya nito. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.